Kumusta ang mga repa? Sa panahon ngayon na mabilis ang pag-unlad ng teknolohiya pagdating sa mga makina ng sasakyan, may mga ilang makina pa rin ang hindi nagpapatinag at handang sumabay pagdating sa pagiging matatag at maasahan. Isa na dyan ang Mitsubishi four D fifty-six na sinubok na ng panahon. Sa video na ito, repa, ay tatalakayin natin ang history ng legendary na makinang ito. At bakit nga ba hinahangaan ito ng maraming tao sa buong mundo, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Tara repa at ilarga natin ito. Alright! Ang alamat ng Mitsubishi four D fifty-six engine, isang matatag na workhorse na subok na ng panahon. Pagdating sa maaasahang diesel engine, iilan lamang ang may bigat at respeto katulad ng Mitsubishi four D fifty-six. Kilala ito sa tibay, kasimplehan at kakayahang magamit sa iba't ibang sitwasyon. Sa loob ng maraming dekada, pinagana nito ang lahat mula sa mga pampamilyang S U V hanggang sa matitibay na workhorse at mga sasakyang pangkomersyo. Maikling kasaysayan. Unang ipinakilala ang four D fifty-six noong unang bahagi ng dekada otyenta bilang bahagi ng pamilya ng Mitsubishi four D five engine. Mabilis itong nakilala bilang isa sa pinakamaasahang diesel engine sa mga merkado ng Asya at Gitnang Silangan. Sa paglipas ng mga taon, nakasalpak ito sa ilalim ng hood ng mga kilalang sasakyan tulad ng Mitsubishi Pajero, L two hundred pickup trucks, Delica vans at maging sa mga lisensyadong modelo mula sa Hyundai at Kia. Ang Mitsubishi four D fifty-six ay isa sa pinakakilalang diesel engine sa buong industriya ng sasakyan, lalo na sa Asya, Gitnang Silangan, Aprika at Timog Amerika. Simula noong dekada otyenta, nagkaroon ito ng alamat na katayuan bilang isang matibay, maasahan at maraming gamit na makina na nagsilbi sa parehong pangkomersyo at pampasaherong sasakyan ng mahigit tatlong dekada. Kasama ang four D fifty-six sa pamilya ng Mitsubishi four D five engine na pumalit sa mga lumang gasolina na makina upang tugunan ang lumalaking pangangailangan para sa mga diesel power. Noon, hinahanap ng mga mamimili ang mga makinang matipid sa krudo, matagal masira at kayang tumagal sa mabibigat na trabaho.
Nailunsad noong nineteen eighty-two, ipinakilala ang four D fifty-six bilang isang two point five liter inline four diesel engine na may cast iron block at simpleng S O H C na disenyo na may eight valves. Gumamit ang mga unang modelo ng indirect injection na may mechanical na fuel pump na inuuna ang pagiging maasahan kaysa sa pagiging pino. Mabilis itong nakilala sa mga sasakyan, kagaya ng Mitsubishi L two hundred pickup trucks, Mitsubishi Pajero S U Vs, Mitsubishi Delica vans at mga lisensyadong modelo mula sa Hyundai gaya ng Galloper at H one hundred at ilang sasakyan mula sa Kia. Ito ang nagmarka ng simula ng malawak na kasikatan nito, lalo na sa mga probinsya at umuunlad na merkado. Specifications ng four D fifty-six na makina. Sa kaibuturan nito, ang four D fifty-six ay isang two point five liter na inline four diesel engine, depende sa henerasyon at configuration. Mayroon itong natural aspirated o turbocharged na setup. Ilan sa mga pangunahing specifications ay ang mga sumusunod. Isang two point five liter, two thousand four hundred seventy-seven c c displacement, inline four H O H C, pero kalaunan ay lumabas din ang D O H C sa mga mas bagong bersyon. Meron itong fuel system na mechanical injection sa mga unang modelo. Direct injection at common rail naman sa mas bagong bersyon. May power output na humigit kumulang seventy to one hundred thirty-six horsepower depende sa bersyon. At may maximum torque na hanggang three hundred fourteen newton meter sa mga turbocharged na modelo. Idinisenyo ito para sa kasimplihan at tibay, kaya madaling ayusin kahit sa mga lugar na walang modernong diagnostic tools. Mga kalakasan ng four D fifty-six. Pagdating sa durability, may makakapal na cylinder wall at matitibay na bahagi. Kilala itong tumatakbo ng daang-daang libong kilometro basta't maayos ang maintenance. Kadalian sa pag-aayos. Kilala na ng maraming mekaniko sa buong mundo at madali ring makahanap ng pyesa. Tipid sa krudo. Kahit luma na ang disenyo, nagbibigay pa rin ito ng matinong konsumo ng diesel para sa laki ng makina nito. Kakayahang magamit sa iba't ibang sasakyan. Mapa S U V, pick-up o pampamilyang van, napatunayan ng four D fifty-six na kaya nitong umangkop sa iba't ibang gamit. Ebolusyon noong dekada nobenta. Habang lumalaki ang demand para sa mas malakas at matipid na makina, in-upgrade ng Mitsubishi ang four D fifty-six.
Inilabas noong huling bahagi ng dekada otyenta ang turbocharged na version na nagbigay ng mas mataas na lakas habang nanatiling matipid sa krudo. Pagsapit ng dekada nobenta, pinaganda pa ang four D fifty-six sa pamamagitan ng mga turbocharged na may intercooler na version, mas mataas na power output at torque para sa S U V tulad ng Pajero. Pinahusay na cooling system upang maiwasan ang sobrang init. Mas magandang fuel injection technology para sumunod sa emission standards. Sa panahong ito, naging halos kaparehas na ito ng mga rugged four by four vehicles at kilala bilang maaasahan sa matitinding kapaligiran tulad ng disyerto, bundok at sakahan. Taong two thousand, paglipat sa makabagong teknolohiya. Pagsapit ng unang bahagi ng year two thousand, inangkop ng Mitsubishi ang four D fifty-six sa mas mahigpit na regulasyon sa emissions. Lumipat ito mula sa lumang mechanical injection patungo sa Common Rail Direct Injection o C D R I technology. Nagbigay ang bagong version ng mas mataas na horsepower na umaabot hanggang one hundred seventy-eight sa ilang modelo, mas malinis na emissions at mas maayos at mas matipid na operasyon. Gayunpaman, napanatili pa rin nito ang fundamentals sa estruktura ng makina. Pinananatili ang tibay na pinagkakatiwalaan ng mga mekaniko at sa mga nagmamay-ari ng sasakyan. Mga kahinaan. Alam naman natin na walang makinang perpekto at ang four D fifty-six ay hindi exempted pagdating dito. May mga ilang kilalang kahinaan din ang four D fifty-six, katulad ng bitak sa cylinder head, lalo na sa mga turbocharged na version, maaaring magkaproblema kung mag-overheat. Timing belt, kapag naputol, maaaring magdulot ng seryosong pinsala sa makina kung hindi napapalitan sa tamang oras. Ingay at vibration. Kung ikukumpara sa mga modernong diesel engine, mas maingay at hindi gaanong pino ang andar nito. Huling yugto at pamana. Noong taong two thousand ten, unti-unti nang pinalitan ng Mitsubishi ang four D fifty-six ng mas bagong makina tulad ng four M forty, isang two point eight liter, at four N fifteen, isang two point four liter na may MIVEC at aluminum block. Gayunpaman, nagpatuloy pa rin ang produksyon ng four D fifty-six sa ilang merkado hanggang sa kalagitnaan ng taong two thousand ten, lalo na sa mga lugar na mas pinapahalagaan ang kasimplihan at tibay kaysa sa modernong teknolohiya. Sa kasalukuyan, makikita pa rin ang four D fifty-six na nagpapatakbo ng mga lumang Pajero, L two hundred at Delica sa kalsada at patuloy na matibay at maasahan kahit makalipas ang ilang dekada. Ang mahigit tatlumpung taong produksyon nito ay nagpatunay ng tagumpay at pagiging alamat ng makina.
Bago ang lahat, nais muna kitang pasalamatan, Repa, kung umabot ka sa puntong ito ng ating video. Kung ikaw man ay bago dito sa ating channel at mahilig ka sa mga sasakyan at motorsiklo, ay welcome na welcome kang pindutin yung subscribe button, Repa. Isama mo na rin yung notification bell icon para ma-update kita kapag meron tayong bagong upload na video. Paki-like and share mo na rin kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, Repa. Maraming salamat sa panonood at suporta. Alright! Bakit itinuturing na alamat ang isang four D fifty-six? Ang kasaysayan ng four D fifty-six ay hindi lang tungkol sa teknikal na detalye. Ito ay tungkol sa tiwala. Mula sa malalayong baryo hanggang sa mga construction site at malalayong biyahe, napatunayan ng makinang ito na kaya nitong tiisin ang matitinding kondisyon. Nananatili itong simbolo ng isang classic diesel engine engineering, kung saan inuuna ang kasimplehan, katatagan at pagiging maasahan kaysa sa anumang bagay. Kung ikaw ang tatanungin, Repa, paborito mo ba ang isang four D fifty-six na makina? Marami ka bang karanasan pagdating sa paggamit ng makinang ito? Comment ka lang dyan sa comment section sa ibaba at babasahin natin yan. Maraming salamat sa panonood at suporta, Repa. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga Repa, ride safe everyone!